Good morning, mga katropa. Yan. Araw ngayon, pizza ngayon na 20. Ngayon yung ganap nila sa Christmas party dito sa mga bata. Ayan, 20 na ngayon. At Christmas party natin. Christmas natin dahil Christmas party sa mga bata. Then si Jolion, bilhan ko lang ng fried chicken kasi mag-bring lang sila ng kanin, sudan, then snack, yung mga change gift nila. Kay John Lloyd, ano kanang fridge talaga kay John Lloyd. Pansit yung inanon sa kanya, kaya magluluto tayo kasi aga kaming namili sa palengke. Yan, tingnan natin yung nabili namin sa pang pansit ni John Lloyd. Yan, ito yung 1/2 na kilong pansit. Ito yung karne, yung mga sangkap, din yung repolyo, di mawala yung repolyo pag magpansit tayo. Yan, sasaing muna ako kasi magbaon sila og luto. Yan. Nood tayo, may buti na mga katropa, nag-ulan kagabi. Yan, nakasahod tayo ng tubig. Ayan. Magluto tayo mamaya yung pansit ni John Lloyd. Si John na andun kay nila ni Mama kasi naa si Vincent. Yan, may sinampay tayo. Di walang init. Parang uulan siguro ngayon. Kaya ano tayo pa si pag mag-ulan, mag-ipon tayo ng tubig para may tubig tayo dito kasi wala tayong gripo, wala na kaming gripo dito. Ayan, dito sa tulay yung nilagay namin yung mga tubig. Ayan, gisa muna natin yung mga sangkap.
Yan, nanghiram si John Lloyd ng short kasi sasayaw siya. Ay, saba? Bukara. Ah, kana. Ibutang na dito. Ayan. Lagyan ko na ng tubig. Maliit lang na tubig, mga katropa. Kasi 1/2 kilo lang yung bihon. Yan. Antay tayo pag ano na. Antay tayo pag kumulo na yung ano natin. Ayan, kumulo na yun. Lagay ko na na. Ibutang na daan ang kuan, repolyo. Ayan, natapos na yung pansit natin. At saka, bili tayo ng fried chicken kay John Julion. Yung ulam niya sa tanghalian kasi ano lang sila magdala ng kanin, ulam at saka Chris na change gift at snack yung kay Julion kasi daming mga parents na nagreklamo kasi sa panahon ngayon. Ayan. Ayan.
Ayaw, Loy. Ayaw matiri. Ayaw matiri.
Lus. Done.
Wala mao.
2,000 years later.
Yan na po, mga katropa. Good afternoon kasi hapon na. Mga alas 3 na. Yan, may blessing tayo para sa pangpasko natin. Yan, maraming salamat po kay Ate Margot po. Tsaka, nagbili din kami ng damit, tatlong damit lang ni Jana. Tsaka si John Lloyd at saka si Julian nagbili ng fries. Ayan, thank you, thank you so much po sa pamasko po sa amin, panghanda namin sa Pasko. Buti na lang may nagbigay sa ating panghanda, no, kasi wala tayong panghanda. I-ano ko, itago ko ba? Itago, itapigan na ho para ra jud to sa kuan, pang Pasko na to handa. May lang naipan at saka soft drinks yung pang Pasko natin, no. Yan, thank you, thank you po so much po, ate. Tsaka, yan, ito yung nabili nila na fries with juice. Yan si Jana, naglaro. Hi! Yan, kain siya ng ice cream. Yung sa kay Jana, bili siya ng ice cream tag 20 pesos. Yan, ito yung nabili natin na damit para to kay Jana. May na lang na ay remembrance sa Pasko. Yan. Ito, terno, nakasulat Barbie, pink color. Tsaka ito rin. Yan, may Barbie. Tsaka ito rin. Yan, thank you, thank you so much po, ate, sa pamasko mo sa amin, panghanda para sa Pasko. Yan, God bless po, ate. Ipag-pray po namin yung mama niyo, ate, na sana, ano, gagaling siya.
Thank you, Lola Margot. Thank you for Lola Margot.
Ayan, thank you. Ayan, si Jana naglaro na.
The next day.
Ayan na po, mga katropa. Magandang hapon kasi hapon na dito. Pizza 24 na yan mamaya. Alas 12, Pasko na, magsugod na ta sa Pasko. Ayan. Yan, Merry Christmas po sa inyo lahat po, sa ating mga viewers po, mga subscribers po. At saka nakabili na po kami ng panghanda mamaya. Ayan, magpapasalamat ako sa nagbigay. Din kay mga ninang ni Jana, tsaka ninong. Yan, thank you so much po kay Ma'am Josefina Cortez po, kay Ate Margot po, din kay Sir Miles. Thank you, thank you po sa pang-ano nyo sa inaanak nyo, din sa amin din. Din kay, ayan, thank you po sa inyong lahat po sa ano, blessing na binigay niyo sa amin. Ayan, thank you, thank you so much po. Ayan, advance Merry Christmas. Ayan, ito yung nabili namin, yung maliit maliit lang na chiffon cake, dalawang sliced bread, yung mga palaman, beef food and salad, sandwich. Yung pang ano sa pan, tsaka soft drinks, Coke at tsaka Royal. Then magawa daw si Leoncio ng spaghetti. Tungas kilo ra ni siya. Half kilo. Yan, tsaka yung hotdog, mga sangkap, sauce, yung bombay, ahos, condense, Eden, yung corned beef, ayan. Thank you, thank you so much po. Yan, nakahanda tayo, no? Yan. Yan, thank you, thank you so much po. Din nakabili din kami ng mga damit ni Jana ngayong ano, December. Yan, buti nilang nakadagdag tayo ng mga damit ni Jana. Yan, dito, Jana. Inday. Cheese. Huy. Wow! Ayan yung suot niya, mga katropa. Oh. Yan. Ayan, thank you, thank you so much po. Tsaka mag, ano daw si Leoncio ng baboy, mag adobo pa yung pabagtion ba. Ayan.